So what's up nga pala uli mga guys, andito uli si Katigas ng Undawn. Ang uh, dito nga pala lalaroin ko ngayon yung Infested Sewage Treatment Plant na Nightmare. At tapos ko na nga pala yung normal saka hard mode nito. Pare-parehas lang naman din sila, kumbaga yung character ba back to level one. So una yan, kukunin muna natin yung armas dito sa loob. So ang unang objective natin dito, puntahan yung mga kulay green boxes na yan sa mapa. Kasi dyan nakalagay yung mga weapons saka medicine. Dito nga pala kailangan nyo rin iwasan yung pinakatubig kasi uh, bumabawas siya ng buhay. Hanggat maaari, uh, tutungtong kayo sa mga box. So yan, meron na tayong molotov. Dito naman ang ginagawa ko, pagka nakakakita ka ng kalaban dito, hanggat maaari patayin mo na. One hit lang naman yung mga kalaban dito eh. Ayan, patay siya kagad. Ang mission kasi natin dito, ubusin yung mga kalaban. Mapupuno yung bar na yan pagka pumapatay ka ng kalaban. So dito, sinuwerte tayo kagad. Nakita na kagad natin yung isang box ng weapon. Ito yung pana. Pagka gagamitin nyo yung pana, yung mga kalaban dito halos isang hit lang din talaga. Kaya dapat titipirin mo yung bala. So dito try natin sa Scorpion. Ayan. Pinana ko lang siya ng isa. Nag-aapoy pa naman kasi yan eh. Kaya hintayin lang natin mamatay. Ayan, patay na siya. Meron din tayong babantayan dito yung tinatawag na reason. Ayan. Ano kasi na eh, nauubos yan. Kumbaga meron din nakukuhang medicine dyan, yung injection para hindi mauubos yan. Pag naubos kasi yan, mahihilo yung karakter mo, mamamatay din.
Ito nga pala, may makikita kayong itlog. Huwag nyo munang tirahin yung itlog na yun kasi uh, pag binasag nyo kasi yun, tatlong kalaban yung lalabas kagad doon. Uh, pwede naman natin balikan yun eh, pagka meron na tayong flamethrower. Ah, dito yan, medyo sinuwerte ako. Nakita ko kagad yung isang box ng ano, pang baril yun, o, o kaya ano, flamethrower. Ah, ito, nakuha ko kagad yung flamethrower. Ayan. Lalagyan lang natin ng bala yan. Ang dami naman bala na, hindi naman basta-basta mauubos, kaya pwede natin gamitin ng gamitin sa kalaban. Ayan. Meron nga pala dito yung usok na ano, bumabawas din ng buhay. Mawawala naman yung usok na yun pag uh, sinunog ng flamethrower. Dito nakita ko na yung box na injection, yung panggamit sa ano, sa reason. Ayan. Ginamit ko na kagad kasi konti lang naman yung dagdag no, kaya pag nakakuha ko na, gamitin mo na kagad pag uh, bawas na yung reason. Ayan, dito yan, may binasag na akong itlog. Ayan. Tatlong monster kasi kagad yung mag-spawn, kaya obligado. Pag flamethrower na gamit mo, saglit na lang sila.
Kaya pagka flamethrower na yung gamit mo, saglit na lang lahat na halos to eh. Kaya medyo papas forward na natin mula dito. Sa mga box nga pala, random yan ah, kung saan saan talaga lumalabas yung mga box na weapon. Nagkataon lang na nakita ko kagad yun sa akin, kaya medyo napabilis yung paglalaro ko nito. Pero minsan, nasa malalayong lugar yung mga box, kumbaga nasa itaas, yung mahirap kuhanin. Nagkataon lang napadali lang sa akin. Ayan, dito mapapansin nyo malapit nang mapuno yung bar na ano sa kalaban. Ibig sabihin konti na lang yung papatay na kalaban. Dito nga pala meron dito yung Queen Bee sa loob eh. Kaso hindi na natin kailangan patayin yun kasi ang kailangan mo lang naman gawin dyan, ubusin yung mga maliliit na kalaban sa labas. Dati pinatay ko yung Queen Bee kaso mauubos lang yung reason mo doon. So yun na nga, napuno na yung pinaka-bar natin. Tuturo niya na sa'yo kung saan ka pupunta dyan eh. Kailangan mo nang umalis doon sa island.
Not seeing things.
Yan. Tapos na yung mission na yan pagka nandiyan ka na. So ayun na nga, tapos na yung mission natin. Ah, dito ko na rin tatapos yung vlog ko. Ah, thank you nga pala sa panonood nyo. Sana may natutunan din kayo. Kaya yun. Kita-kits ulit sa aking next video. Salamat.